Itinayo sa San Fernando, La Union ang isa sa apat na air surveillance radar system upang mapaigting pa ang territorial defense ng bansa. May kakayahan ng proyekto na makadetect ng panghihimasok ng dayuhang barko at eroplano sa Pilipinas. Yan ang ulat ni Bea Bernardo.
Upang mapalakas pa ang kakayahan ng bansa na protektahan ang ating teritoryo, nai-turnover na sa Philippine Air Force ang Air surveillance radar system na binili ng Pilipinas sa Japan. Isa sa apat na air radar system ang itinayo sa San Fernando, La Union na sinaksihan mismo ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior at ilang kinatawan mula sa Japan. Layo ng proyektong ito na mapalakas ang air at maritime domain awareness capabilities ng militar na mahalaga para sa territorial defense at pangkalatang seguridad ng bansa. Ang radar system na ito ay may kakayahan mag-detect ng panghihimasok ng dayuhang barko at air assets na may layong three hundred nautical miles.
Kaugnay ng iba pang mga sistema, magkakaroon tayo ng klarong picture, hindi lamang sa West Philippine Sea, kung hindi sa ibang lugar ng Pilipinas, sa sea, air domains, kung sino ang pumapasok sa ating E E Z.
Nagkakahalaga ang proyekto ng five point five billion pesos. Ang Air Surveillance Radar System Acquisition Project ay binubuo ng tatlong fixed long-range surveillance radars at isang mobile air surveillance radar. Nilagdaan ang kontrata nito noong Agosto ng twenty twenty. Samantala, mainit naman ang buwelta ni Teodoro laban sa pahayag ng China na ang Pilipinas ang nag-uudyok ng gulo sa West Philippine Sea. Ayon sa Chinese Foreign Affairs Ministry, ang Pilipinas ang hindi sumusunod sa common understanding sa China na siyang nag-uugat ng tensyon sa rehiyon. Pero ayon sa Defense Chief, China na lamang ang naniniwala sa kanilang pahayag at walang bansa ang sumusuporta sa kanilang pag-aangkin sa rehiyon.
On the Philippine side, a lot of countries support our uh, sovereignty and jurisdiction uh, and sovereign rights over the uh, exclusive economic zone and other areas where we have territorial jurisdiction. And no country in the world, none, to this time, has condemned the Philippines.
Hinggil naman sa sinabi ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na kailangan ng paradigm shift sa pagtugon sa problema sa West Philippine Sea, ayon sa kalihim, tinatalakay na ito ng concerned agencies. Bea Bernardo para sa Bayan.